Welcome to my vlog. Good morning! Andito ako sa Plaridel Market. Ayan guys, at tayo ay pupunta dito sa ano, bibili tayo ng ating pang-ulam ngayong tanghalian. Tara guys, at samahan nyo ko. Yan, dito tayo sa loob. At dito yung bilihan ng mga karne at isda. Ano kaya ulam natin? Bili tayo ng... Eh, dito tayo sa manok. Bili tayo. Magkano sa manok?
two ten lang po kilo, ma'am.
Okay. Ano?
Okay na po.
Yun, sarap yung tahong. Yan, bili tayo ng manok. Bili naman tayo ng ano, ng gulay na ating ihahalo dito. Papaya at saka ano ba? Dito nga ba, magkano to?
thirty-five po, nanay.
Ha?
thirty-five.
Ay, thirty-five na.
Opo na, maganda naman po yan.
Paano? Paano kung isa?
Isa po.
Oo.
Ay, ano yung kabaan? Latundan na lang. Magkano kayo latundan pala?
Tumaas na ano?
Mm. Lahat naman ta, lahat naman po na ng bilhin.
<laughs>
Ultimo paninda mataas eh.
Tumaas na.
Nay, papalit nga ako, Nay. Ng singkwenta.
Yan, hanap na tayo na ating pang ano. Bumili lang ako ng pangkuskus sa kaldero kasi na ano na, napudpod na yung aking pangkuskus sa kaldero.
Hoy, mangga po, tita.
Hanap tayong papaya. Eto, ito may papaya dito. Yung maliit lang. Be, magkano dito? Timbangin ko na eh. Ka. Tsaka luya. Limang piso pwede? O kaya sampo. Sampung piso. Meron ba natin sibuyas? Tsaka dito, ah.
Ay, ayan, nakabili na tayo ng papaya. Ah, sili pala. Kalimutan ko sili.
Tela, ilang grams to?
Tinola eh. Magtitinola tayo. Hanap tayo ng sili.
Ah, dalawa.
Bili ma pisong ano nga, siling haba.
Pwede ko muna six hundred.
Tsaka isang bawang. Magkano yung bawang?
Ocho, bali trese.
Ito ah.
forty-five lang daw yung boss, yun lang. Pwede na raw. Maghanap ka na lang ng karton.
Bali ilang grams yun, te?
Sibuyas. Ilang grams yan ba eh? thirty-five one four.
Ayan, nakabili na ako guys. Tara na.